Sa unang patak ng lamig ng Disyembre, ang harap ng simbahan ay puno ng mga parol na nagliliwanag sa dilim. Amoy na amoy ang pinaghalong aroma ng bibingka at puto bumbong mula sa mga tindahang nakahilera sa gilid ng plaza. Ang buong bayan ay gising, tila hindi alintana ang oras. Si Nalyn, isang 28 taong gulang na dalaga, ay tahimik na naglalakad sa kahabaan ng kalsada papunta sa simbahan. Nakasuot siya ng simpleng sweater at scarf, ngunit ang kanyang ngiti ay tila sapat ng pampainit sa paligid. Hindi niya madalas gawin ito, ang magsimbang gabi. Pero sa gabing iyon, may kakaibang hatak ang simbahan na hindi niya maipaliwanag. Bahala na, bulong niya sa sarili. Kung ano man ang dahilan ng lakas ng loob kong bumangon ng ganito kaaga, hahanapin ko. Habang papalapit siya sa pintuan ng simbahan, nabigla si Nalyn nang bigla siyang mabunggo ng isang lalaki. Pasensya na. Ang boses nito ay mababa, ngunit magiliw. Agad siyang tumingala at napatingin sa lalaki. Nakasuot ito ng itim na leather jacket at may daladalang isang thermos. Hindi siya mukhang karaniwang nagsisimba. Hindi bale, sagot ni Nalyn. Ngunit naramdaman niyang uminit ang pisngi niya nang mapansin niyang nakatitig ang lalaki sa kanya. Hindi mo naman sinasadya. Akala ko bibingka ang nabunggo ko. Biro nito habang ngumiti. Dahilan upang makita ang dalawang malalim na dimples nito. Hindi napigilan ni Nalyn ang mapangiti. At bakit mo naman naisip na bibingka ako? Tanong niya, pilit na itinatago ang kilig sa tono ng kanyang boses. Ah, ewan ko. Sagot ng lalaki sabay iling. Siguro kasi parang mabango ka tulad nila. Napalunok si Nalyn. Hindi niya alam kung maiinis o matatawa sa palusot ng lalaki. Alfred, pakilala nito sabay abot ng kamay. Kung bibingka ang tingin mo sa akin, sigurado ka bang gusto mo pang makilala ang pangalan ko? Balik ni Nalyn, ngunit tinanggap din niya ang kamay nito. Sigurado. Gusto kong malaman kung anong espesyal sa bibingkang ito. Nalyn, sagot niya, sabay tingin sa mga mata ng lalaki. Magandang pangalan, sabi ni Alfred. Sana magkatabi tayo sa misa. Napailing si Nalyn at nagpatuloy sa paglakad papasok sa simbahan. Ngunit ramdam niya ang mapanuksong ngiti ni Alfred na nakasunod sa kanya.
Habang bumubulong ng panalangin si Nalyn sa loob ng simbahan, hindi niya maalis sa isip ang kakaibang estrangherong iyon. Sa kabila ng dami ng tao, parang napaka-espesyal ng gabing iyon. Parang may simula. Sa labas ng simbahan, si Alfred ay tahimik na nakatayo, hawak pa rin ang termos. Nakatitig siya sa pintuan kung saan pumasok si Nalyn. Tila ba alam niyang hindi iyon ang huling pagkakataon na magkikita sila. Pagkatapos ng misa, muling bumalik ang ingay sa paligid ng simbahan. Ang mga tindero ng bibingka at puto bumbong ay abala sa pag-aalok ng kanilang paninda habang ang mga tao ay nagkukumpulan sa ilalim ng malamlam na ilaw ng mga parol. Si Nalyn ay tahimik na nakatayo malapit sa isa sa mga tindahan. Pilit na nilalabanan ang hangaring hanapin si Alfred sa gitna ng masiglang crowd. "Ano ba to, Nalyn?" Bulong niya sa sarili habang pilit na itinatago ang ngiti. "Hindi ko naman siya kilala, pero bakit parang umaasa akong makita siya ulit?" Biglang may lumapit sa kanya mula sa likod. "Mukhang nag-iisip ka ng malalim. Dapat yata magkape ka muna," sabi ng pamilyar na boses. Napalingon si Nalyn at napatigil sa harap ng nakangiting si Alfred, habang ang termos ay iniaabot sa kanya. "Ikaw na naman?" Tanong ni Nalyn, pilit na itinatago ang kilig sa kanyang tono. "Bakit? Bawal ba? Masyado yatang maliit ang bayang ito kung gusto mo akong iwasan," sagot ni Alfred sabay kindat. "O baka naman itinakda ng simbang gabi na lagi tayong magtatagpo." Napailing si Nalyn, pero tinanggap niya ang alok nitong kape. Mainit iyon at sapat na pampawi ng ginaw. "Marami ka yatang dalang kape. Para sa lahat ng makakabangga mo?" "Para lang sa espesyal na bibingka," biro ni Alfred na agad na nagpataas ng kilay ni Nalyn. "Seryoso, lagi akong may dalang termos tuwing simbang gabi. Gusto ko kasi maging mainit ang gabi kahit malamig ang paligid." Natawa si Nalyn. Sa kabila ng pagiging palabiro ni Alfred, nararamdaman niya ang pagiging magaan nitong kausap. Parang laging may dalang init na hindi kayang ibigay ng simpleng kape. "Sige, salamat," sagot ni Nalyn. "Pero huwag mong isipin na palagi kitang papansinin kapag lumapit ka."
"Challenge accepted," sagot ni Alfred. Sabay umupo sa bakanteng bangko malapit sa kanya. "Ikaw, bakit ka nandito? Hindi ka naman yata mukhang regular na nagsisimbang gabi." Napalunok si Nalyn. Alam niyang tama si Alfred. "Ewan ko," sagot niya. "Siguro kailangan ko lang ng bagong simula. O kaya naman ay hinahanap ko yung sagot sa mga tanong ko sa buhay." Tumango si Alfred. Seryoso na rin ang ekspresyon. "Ganoon naman yata talaga. Lahat tayo may hinahanap. Minsan sagot, minsan kasagutan sa mga tanong na hindi natin kayang sabihin ng malakas." Nagulat si Nalyn sa lalim ng sinabi nito. Hindi niya akalain na sa likod ng mga biro ay may ganitong lalim si Alfred. "Ikaw, anong hinahanap mo?" Tanong ni Nalyn. Ngayon ay siya na ang nagbigay ng seryosong titig. Ngumiti si Alfred pero halatang may bahid ng lungkot sa kanyang mga mata. "Ako? Hinahanap ko ang dahilan kung bakit kahit gaano ko kamahal ang isang bagay, lagi itong nawawala sa akin." Natahimik si Nalyn. May kung anong bigat sa tinig ni Alfred na nagbigay sa kanya ng pagnanais na malaman ang kwento sa likod ng mga salitang iyon. Pero bago pa siya makapagtanong, biglang tumunog ang kampana ng simbahan, hudyat na oras na para umuwi ang lahat. "Sa susunod na gabi, magkikita ulit tayo, hindi ba?" Tanong ni Alfred habang nakangiti na parang walang sinabi kanina na mabigat. "Baka," sagot ni Nalyn. Iniwasan ang seryosong sagot. Pero habang papalayo siya, hindi niya maiwasang lingunin si Alfred na natili pa rin nakaupo sa bangko, tahimik na iniinom ang natitirang laman ng termos. Sa gabing iyon, hindi mapigilan ni Nalyn ang sarili na mag-isip tungkol sa lalaki. Sino ba si Alfred? At bakit pakiramdam niya ay parang may itinadhana sa kanilang dalawa na hindi pa niya maipaliwanag?